Off guys, andito na naman kami mga tol. Andito kami ngayon sa dagat. Napaka-solid dito mga tol. Ayan mga tol. Solid talaga dito. Tamang pasyal lang mga earth. Ay tol, ang ganda na nito. Ay tol. Oh. Solid this. Bakit? Maganda mo dito tol. Kaya tara. Wait tayo. Ayan mga tol. Solid ka na ba dito? Mga tol. Shout out sa mga manonood pala. Shout out na lang para sa inyo. Yeah. Kita ang view. Ayan mga tol, oh. Ganda ng view, diba? Solid yan. Ito ang sinasabi ko sa inyo, solid. Ayan mga tol, oh. Ganda ng dagat. Ang tol, oh. Super solid ng dagat dito. Ah. Guys, papuntahin ko. Mamaya lang tayo mag-usap, guys. And guys, yan yung napala niya. Gusto niya daw mag ano eh, lakad eh. Robot. Gusto niya daw ma, ano, mamasyal. Ngayon, maubusan ng battery. Ala, wala siya ngayon. Buti nga. Ako naman sumama, ayan. Ngayon, gusto niya magpa-video. Ayan na pala ako, boy. Kalas. Tapapang lang kalas. Ngayon, nagtulak siya ngayon. Medyo malayo-layo pa yung biyahe namin mga tropa. Eh, yung tropa niyo, naglalakad oh. Eh. Tropa, hey. Nagtutulak mga, ah, ano, e-bike. Kasi, yun, wala eh. Hindi namin alam, naubusan na pala ng battery. Dali kami doon. Dito tayo sa Siargao. Galing kami ng Catangnan Bridge kanina sa Siargao Island. Ngayon, di na umaandar rin yung e-bike. Andar lang to guys kapag nag-like and subscribe kayo sa video natin. Sa susunod na like mga tropa.